Buwan, makakasama sa doon. Kasi yun, talaga mga
Ari po ang aking
Iyo,
part 2 ng aking pagpapahid sa tsinelas na pambahay. Ito po ay Cecil.
Sana.
50 ate.
Papahiran ko na po ang nagupit ko kagahapon.
Palit ito, pinto. Pangit.
Alim mo po, sana. Oh?
Palit at pinto.
Ayun o, ayun o.
Magpapahid po ako ng rugby sa aking ginawa kagabi.
Patalo.
Papayag ng rugby. Kaya mo ko ng latihan.
Ayun.
Ate.
Papahid ako ng aking letehan.
Papayag ka mo ng doblahin. Papayag ng rugby, rugby.
Ang gamit natin, huwag lang dito natin.
<laughs> Baliktad eh.
Please like and subscribe sa aking YouTube channel.
Sige, magaling mo. Sila.
Don't forget, click the bell.
Ang ami. Kung ako hindi ko sasabihin yan. Alam na nila yan. Saan ba yung step mo?
Mapit na po ta.
Ito, maganda yung pagka-YouTube niya si Baton. Susuelas, sa ano, pag-ayos na yun.
Ako lumabas na, hindi ko alam na sa'yo.
Mama, hindi.
Hindi ako na gumawa.
Galing ni Baton.
Ano ba gumawa ng ilaw?
I-edit kasi. Eh, walang edit.
Akin walang ka-edit-edit kahit sa muka.
Are, ala rin edit yun, no?
Meron, basta maputi, kumano, edit.
Hindi naman maputi eh. Magaling magsunod lang.
Magaling gupit ang aking naman edit ah.
Walang edit.
Magaling mag-design.
Pure na kulay ng aking muka.
Eh, walang edit yun. Hindi naman siya nagbago ng mukha.
Kuha na ako.
Yung tsinelas, ako,
Yun nga, abi, tsinelas lalo doon.
Ito po oh, yung ginupit ko kagapon.
Ang iyana niya ng mukha, saka paggawa.
Ayan po, pinapahiran ko po yung gilid ng
Ano, tsinelas ang nagbago.
Nag-aaring siya. Hindi nga, yung pagkalagawa siya, hindi naman siya nagsasalita.
rugby para madoblang ganito.
Pwede magsalita. Kaya lang siya kalasilat ay pag walang salita.
Sir, right the button.
Ayan po, oh, ganito po kalalabasan po ng ginupit ko kahapon. Pag napahiran ko siya ng rugby na dobla.
Ano yung...
Iya.
Hindi gaganda mag-vlog pag ano. Ang salita na talaga eh. Design.
Mama, pag sikat ka na, sikat ka na, may cyber play ka. Di ba, te?
Ano?
Cyber play?
Ano?
May lutso sa gitna, saka kunyari may gold.
Ah.
Kaysa po ang proseso ng paggawa ng tsinelas.
Silver play.
Gano'n.
Kaya ang ito, ah.
Una po, napakasino ito. Ayun o, pinapakat. Video mo yata, video.
Hindi, yung pinakabit sa tela.
Tapat mo, Risa.
Ay na.
Tapat mo.
Tapos ngayon po, ito naman po, gagawin ko.
Kaya talo na ba?
Nagupit ko na.
Ayan po, oh, napakabilis. Paggugupit pa lang, oh.
Mamaya ka mo. Yan ang kamo yung
Ito.